Hello po mga kalucky, alas 2 na po ng hapon ngayon pong September 16. Ayan, eto na po mga kalucky, 4-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para po sa inyong lahat mga kalucky. Kaya tayaan mo na sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National mga kalucky, pwede po ito. Umpisahan po natin dito sa, ayan po, sa may Mexico. Ayan po, uy, Mexico to ah. Ito na po ang iyong 4-digit lucky numbers, Mexico, 3725, Canada, 8193, Greece, 2609, Israel, 7355, Las Vegas, 2163, Saudi, 8266, Japan, 2351, Italy, 9298, Germany, 1240, Korea, 8751, Dubai, 6289, Malaysia, 1124, Taiwan, 3806, Thailand, 5392, Philippines, 7163, India, 2970, New Zealand, 4448, Mexico, 3122. Ay, no. Wala nang Mexico, Australia yon. Texas, 2163. Ayon. China, 3122. Ayan. Singapore, 2588. Hong Kong, 2110. At Sweden, 7259. Good luck!